Hi guys! Ayan! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys, napakainit pa rin po sa Japan. Ayan, so napansin niyo po, oh grabe. So yung sunburn ko guys, forever na yata ito. <laughs> Ayan, so hayaan na lang po lagi natin yan guys. At ngayon po is papunta ko guys sa isang, dati guys, sa vlog ko na rin po ito. Yan, so babalik ako doon ngayon kasi nakita ko po kasi mas marami pang mga similya doon o mga punla na binibenta nila. Ayan, so since ngayon po is August na at malapit na rin po ang taglamig guys, siguro mga November, ganyan. So, konti na lang yung itatanim natin guys. Sa habol po si Kindness, yung bawa, pagtanim natin ngayon, tapos medyo magkabunga agad siya ng after 1 month para makatikim naman tayo guys ngayong taon na to ng tanim po. Ayan, so good news guys, naalala nyo po yung mga naunang na-upload ko po na naglagay po ako guys ng round off para sa aking mga damo. Ayan, namatay na po yung <laughs> mga damo guys. So ngayon, magtatanim na po si Kindness at bibili muna tayo ng punla guys. Ayan, so titignan natin kung ano yung pwede ko na maitanim ngayon. Nahabol lang po ako guys. Alright? Okay. Ayan guys, dito po tayo ngayon. Okay, mag-park-park muna tayo guys. So titignan natin kung may available pa po ngayon na pwede nating itanim. So maghanap tayo ng parking area. Ayan guys, dito na po tayo. So medyo marami-rami pa po ang kanilang tanim ngayon. Ayan, so maghanap-hanap tayo guys ng maganda-ganda po ngayon na pwede nating itanim. Ayan, so gusto gusto din ako guys, gulay po talaga. Kasi nga po, may magandang tignan ba sa labas guys, na pwede kang mag-harvest, makalingaw. Ayan, yung maaliw ka po sa labas ng bakuran. Okay, so park muna tayo guys.
Basket.
So, ayan guys, dito po tayo sa may pipino banda. Ayan. So, parang ito yung gusto ko guys. Mas marami ang bibili natin ngayon na pipino. Alright. Iba-iba po ang variety guys. Kakit sa kamatis oh. Nara sa ano ba? Sa paso. Oh, ang talong guys, oh, in fairness oh. Nara sa paso guys, pero ang bunga oh, buyag kaayo ang bunga. No. Ang okra. Ang ganda ng okra niya kasi isang ano, sa isang paso, mura na to oh. Ang daming ano, ang daming laman no. Ayan oh. May bunga na siya guys.
Oh. Ito, ano ba to dito? So, ano ba yung pwede natin na itanim-tanim? Ito, mga gulay din. Mas gusto ko yung pipino. Kuha tayo ng pipino, guys. So, balik lang tayo, guys. Kasi magdadagdag tayo ng lupa. Magdagdag tayo ng lupa?
Palit mo kaya ka?
Oo. Ilan?
Ito lang. 300 barato na pero. Ano kaya? Ano no? Grabe. Dagko oh. 600 kaya lang oh.
Oh, mas marami. Hindi ka maano. Tatlo, di ba?
Duha siguro?
Duha?
Oo.
Ikaw?
Huwag ka magisulod ni.
Oo.
Ay, ano ba?
Ha?
Yan kaya. Ano eh? Patay na. Mahal man.
Saan? Yung dati pala, gamitin natin.
Ah, kato. Ano?
Yung dati kasi na-try na natin yun eh.
Ito kaya no? Ano siya? Pipino gud eh.
Lupa din yan?
Ay, lupa yun ah. Kaya lang. Pila ka ba?
Ilan ba? Kano yan?
Tulo?
O, tatlo.
Ah.
Okay. So, bili tayo guys ng tatlo. Ayun guys, so 348 po.
Isa.
Yung ano natin. Tapos, kuha tayo ng pipino. Gusto ko kasi ang pipino eh. <laughs> Nag-enjoy ako guys habang ano, nasa labas tayo. Kapag may ano na yung pipino natin. Ay, ang ganda oh, bulaklak. Parang gusto ko siya. Daming bulaklak eh. Yan guys, kuha tayo guys. Mura lang siya eh. Ano? Tanim na natin guys. Habol na tayo nito. Okay. Tapos, ito no. Pero may ano na, bunga na oh. <laughs> Di ba? Okay. O, di ba? <laughs> May bunga na to guys yung iba. Pero yung binili namin wala pa. Okay. Ito di ba? Ganyan. Ay, ay.
Eh, okay na matumba siya.
Ah, ganyan na lang pala. Yan. Baka ma-damage eh.
Okay lang yan.
Okay. Tapos yung ano, pipino. Yan dito. Right guys, kuha tayo ng 4 na pipino dito.
Ayan. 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 Okay na to?
Mamaya ugat. Gap.
Oh. Sa kuruma, okay yan. Wala kang ano.
Sige na.
Sinadya namin guys, ito ang binili kasi may mga ano na. Malapit na ito mag ano. Apat, apat. Okay. Oh. Oh. Tapos yung dalawa. Ito tayo, dalawa. Kano pala to? 248. Bakit kaya ano? Ano kaya ang kaibahan dito? Oh. Natin guys. Yan. Right. Yan guys. You know, ito na to eh. Okra tsaka pipino lang tanim natin. Ganito pala yung mga bulaklak ngayon, oh. Ayan. Gusto ko rin sanang magtanim ng bulaklak eh. Kaya lang, hindi ko alam kung magtatagal pa.
Kukuha lang pati lang.
Ha?
Pati ka pa ba ya?
Alugbate? Asan?
Ano yan? Lagbati mo. Daw kay puno.
Uy, uno. 79 yen.
Nara man ta dito.
Oo nga, no. Ang laki guys, oh. Alugbate. Ang ganda na. Ang cute. <laughs> Yan, oh, 79 yen. Mura na siya. Ah, nag-sale. Sale siya. Yan. Pero may tanim na kasi ako na alugbati eh. Ay, ang ganda naman ito, oh. Apple, guys. Ayan, oh. Apple. Ang cute. Cute na mga bunga, oh. May mga bunga na, guys, oh. Ah, iba-iba. Yung isa. Oo nga, Ringo. Ang ganda naman. Apple. May lemon din, oh. Ito. Ano kaya ito? Parang sa Pilipinas ba ito na lemon? Hinahanap kasi namin yung parang sa Pilipinas na lemon, guys, eh. Ito.
Kasi baka mamaya parang ganito lang din siya. Yan. Yun ang hinahanap namin na lemon. Ay, nagbunga na yung mga grapes, guys. Ayan po, oh. Oh. Oo nga, no. Guys, sabi ng asawa ko, marami ito sa ano sa atin, sa mga sapa, guys. Yan, oh. Pero dito, grabe, guys, oh, binibenta talaga nila, guys. Yan, ang dami. Halos pare-pareho lang din yung bulaklak. Ito kasi, guys, kapag magtatanim ako nito, mga ilang ano lang, pag taglamig, wala na. Yan. So, late na kasi si Kindness nagtanim ngayon. Ganda naman ito. Okay, so at least nakabili na tayo, guys. Ito tayo. Ano bang meron dito? Ba, naka-electric pan pa yung ano, guys, sa mga bulaklak. Ah, ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko na itanim. Ito, guys. May plano ako ng mga ganito, guys. Yan po. Mukhang sa susunod na summer ko ito magagawa eh. Kasi nga, pinaplano pa lang ni Kindness kung ano yung mga bulaklak na mas maganda na medyo magtagal din po. Yan. Oh, grabe kainit. So, meron na kasi akong mga ano dun, guys, sa bahay, mga paso. So, hindi na muna ako bibili. Kasi nga, konti na lang yung itatanim ni Kindness eh. Hindi na ako makahabol. Ay, wow. Ang cute naman ng dog. <laughs> Ang cute, guys, oh. Dami. Dami pang aso. Mga ano, guys. Ayan, oh. Binibenta din kasi nila ito eh. Magkano kaya ito, no? Ayan, oh. Wow, guys. Itong aso na to, Ichimangoseng. So, nasa atin, mga siguro nasa mga 7,000 pesos or 6,000 pesos. Yan. Yung price niya po. Ang cute-cute niya. Diba? Kaya lang gusto ko ng malaking aso. <laughs> Gusto ko na mas malaking aso po. Ang cute naman, no? Parang kunwari, parang nasa garden si Kindness, oh. Ganda. Ay, ang ganda ng kulay nito, oh. Parang meron din sa atin ito, guys, oh. Yan, oh. Iba lang yung kulay niya. Diba? Ang cute. Yun, oh. Ganda, no? Dami, oh.
Alright guys, labas na po tayo. Tapos na po kami guys. So konti lang po yung binili natin guys. Mas marami po yung pipino. Yan. So next time na lang babawi si Kindness. <laughs> Dahil medyo na busy po ako talaga this mga ilang buwan sa mga ano natin. Maraming mas importanteng ginagawa. Okay? So pauwi na tayo guys at nabayaran na din po natin ang ating binili ngayon na okra tsaka pipino. Alright guys, nalagay na natin sa ating sasakyan, no, di ba? <laughs> Sobra kainit, grabe guys. Namumula na si Kindness. <laughs> Ano, dadagan na naman yung sunburn natin ito. Ayan, so thankful ako sa aking husband guys dahil andito palagi. Tinutulungan palagi si Kindness. Alright. O, diba? Basta mahilig kasi magtanim eh. Okay, let's go, let's go. Alright guys, tapos na po tayo doon at natural lang po guys, konti lang po yung ating binili. Katulad po ng nabanggit ko po kayo na kasi nga kulang na po tayo sa oras at syempre dahil mahilig po talaga tayong magtanim, humahabol talaga si Kindness guys. Ayan, so ito lang po muna yung may share ngayon ni Kindness at habang may oras pa, kasi nga po ngayon is linggo, so habulin ko po guys makapagtanim ako ngayon dahil bukas may pasok si Kindness. O diba, para naman sa Sabado may ano na siya guys ba, may progress <laughs> agad, diba? So habol-habol lang po. Okay, so pauwi na po ako ngayon guys. At please po abangan niyo po yung aking susunod na upload na videos sa pagtatanim ko po ng aking okra tsaka ng aking pipino. <laughs> Bye guys! Thank you for watching po. Grabe ang init talaga. Oh, pawis na pawis si Kindness. Bye guys! <laughs>